Providing a dedicated and reliable service aimed at keeping you informed and up to date. This is Pilipinas Prime.
The Honorable Chairman, ang Chairman of this committee. Bago po sana ako mag-introduce, mas gusto ko po sanang basahin muna ang letter ko po sa inyo para mas malinaw kung ano po ang intention ko dito at kung tama po ang hinihiling ko sa inyo. At least the last part, Your Honor.
Yan bang ah, ang iyong babasahin ang ah, buong kabuuan ng iyong affidavit?
Your Honor, I may request that my case be investigated of this Quadcom Committee. To Honorable Ace Barbers, Congressman Bienvenido Abante, Honorable Congressman Paduano, and Congressman Dan Fernandez. As I am asking, Your Honor, at least siguro kahit ito yung last three paragraph, with the forum which this Quadcom will provide, I wish to express my intent to be part of the investigation. And I undertake to tell the truth and nothing but the truth, to shed light on the proliferation of illegal drugs. <clears throat> Should you consider me as one of your resource person, may I respectfully request that I be given immunity from prosecution and placed within the jurisdiction of the House of Representatives or the Witness Protection Program, considering that my testimonies will cause serious and imminent danger to my life and are self-incriminatory. For your consideration and perusal, of course, Your Honor, I attach herewith copies of my sworn statement containing my proposed testimonies and judicial affidavit containing my retraction of my previous testimonies during the Senate, during the, my testimony in the court, more particularly my statement that Colonel Acierto has personal knowledge of the importation of two magnetic lifters, lifters containing shabu and confiscated in Manila International Container Port on August seventh, twenty eighteen. Your Honor, again, magandang hapon po. Sa hearing po namin sa korte, branch, R T C Branch thirty-five sa Manila, binago ko na po yung statement ko doon. Na ngayon ko din po mailalabas kung bakit ko tinuro si Colonel Acierto para mag-disguise ako. Pero mas mabuti po na ikwento ko ng sunod-sunod para po malaman ng ating mga kalanggalang na kongresista at mga namumuno po sa bawat committee. Dahil ako po ay ngayon pong August, August seven is my six years nung mahuli po yung magnetic lifter sa custom. September, I think, kung di po ako nagkakamali, was my six years when I was cited in contempt in the Senate. Kaya pag binilang ko po, halos six years na po akong pinahihirapan sa kulungan. Hindi ko po mailabas ng todo ang aking hinaing. Dahil sa Senado pa lang, pagkahuli namin ng magnetic lifter sa customs pagdating ko sa Senado, Tinutukan na ako ni Poncio Pilato. Yan po ang totoo. Nahuli po namin ang magnetic lifter with shabu sa Manila Container Port together with P D E A. Then, kasama ko po si Colonel Fajardo, Director of the N C R P D E A. Kasama pa rin po namin si Colonel Acierto. Kami po ang nagbuo nito para mabuo ang malahat at maayos at mahuli ang illegal na droga dahil yun po sa utos din sa akin ng Director ng C I I S where I belong. Ako nga po pala si Jimmy Guban, Intelligence Officer ng Bureau of Customs before. Then I was also designated as the Chief O I C of the C I I S Port of Manila. Ako ngayon ay si P D L Jimmy Guban with prison number eight two two three P five zero four six. Masama po pala manghuli ng illegal na droga sa loob ng Bureau of Customs. Sumunod lang po ako sa utos ng pamunuan. Dahil noon po ay katatapos lang natanggalin ang pinuno ng Bureau of Customs. Pinalitan na galing sa P D E A na ang pangalan ay si Commissioner Isidro Lapeña. During the time, Your Honor, operatiba na po ako. Organic po akong operatiba ng Customs Intelligence and Investigation Service. That is seventeen years. Marami pong inuutos sa akin, marami pong reports na nare-receive namin na still, nandoon ang mga tao ng First Family at pati sila ay nag-iimpluwensya. During their first few months, Your Honor, marami na pong nawawalang containers. Sa Port of Manila, sa Tagoloan, M I C P, missing. Even in our intelligence report, we received already about seven to ten containers loaded with shabu. Isa ho itong magnetic lifter na isiswing nila na hinabol namin, inayos ko because I was then chief. May A C six na ho ako sa E two M. Nakuha po namin, positibo, nag-joint press release ang B O C Commissioner at D G ng P D E A sa loob ng Bureau of Customs. It was a good accomplishment. Your Honors, pagdating ho sa Blue Ribbon Committee, nagbago. The night before the Senate Blue Ribbon Committee, may tumawag sa akin, hindi ko kilala, nag-ring ang cellphone. Another ring, may kasunod na text. Nagpakilalang si Dis Mangawang. Dis Mangawang is our collector, deputy collector during the time sa Port of Manila. Nagpakilala siya kaya sinagot ko, pero hindi ho kami yan magkaibigan as an employee of the Bureau.
Sinabi niya na tumatawag sa iyo si Paring Bini. Kausapin mo. Si Paring Bini. I am referring to Mister Bini Antiporda. Kausapin mo kung ano pa magagawa sa kargamento. Sinagot ko kagad siya. Madam, sorry. Trabaho, huli na yan. Accomplishment yan. Your Honors, pagdating po sa Senado, sa Blue Ribbon Committee, nag-hearing, after the hearing, sinite kagad ako, I was cited in contempt. Dinala ho kagad ako doon sa kwarto. Gusto ko hong magpahinga. Tiningnan ko kung anong pwede kong magawa. Dahil mali pala ang magtrabaho ng tama. May sumunod po sa akin na kumatok. Sabi ko, siguro ko may tutulong sa akin. Nagpakilalang, tiga Blue Ribbon to. Buksan mo pinto, babae. Sana po makuha natin ang C C T V. Nakita ko po, staff ng Blue Ribbon. May sumunod po sa kanyang pumasok, diretso sa kwarto ko. Tuloy-tuloy po akong tinuturo, dinuduro. Jimmy, pag binanggit mo ang pangalan na to, pag binanggit mo to, mamamatay ka. Lalo na kung makarating ka sa Pasay City Jail, di tatagal ang buhay mo. The worst, Your Honor, sinabay niya pa pati anak ko. Alam namin kung nasaan yung anak mo sa Makati. Madali kidnapin yan. Your Honors, alam niyo po ba kung sino yung mga tao na ayaw na ayaw niyang ipabanggit? Na halos doon pa lang gusto na ako sipain, bugbugin. Si Pulong, si Mans, si Michael Yang, at ang sabi niya pa, mga kaibigan niya ni Benny Antiporda, magkakasama yan, hindi mo ba iisang pamilya yan? Palagi yan sa Malacanang. Official pa yan ng National Press Club, Press Club. Si Michael Yang, doon ko lang din nga po nalaman. Your Honors, halos hindi ko ho matansya na ang intelligence report namin ay doon palang validated na na may mga trabaho si Michael Yang at ang kanyang kaibigan ng iligal na droga.
Halos, sabi ko, Diyos ko, akala ko trabaho lang to. Your Honor, doon pa ako nag-isip. Nag-isip, nanalangin, at sinabi ko sa sarili ko, para safety ako. At alam kong kaibigan ko naman si Colonel Acierto at malapit sa intelligence report namin, siya na lang ang dinisguise kong importer ng magnetic lifter loaded with shabu. Your Honor, before the time nung ma-apprehend namin yung container, may kasama akong si Hernan Abario. By the way, Your Honor, ang may-ari niya na Bicaba Trading, ang consignee na yan, ang may-ari ay tiga Calapan, Oriental Mindoro. Meron akong kasama na tiga Oriental Mindoro. Magkasabay, nalaman ko kagad kung sino si Mister Bicaba Trading, Bidasto Cabral Barakil. Dahil si Hernan Abario ay tiga roon, na-check niya kaagad kung sino si Bidasto Cabral Barakil. Ang pamilya ay nandun lang sa, ang pamilya ni Hernan ay tiga roon sa Calapan City. Si Mister Barakil ay nagtatrabaho lang bilang traffic enforcer sa Calapan City. Bago ko yan binigay sa P D E A. Inalam at kinausap ni Agent Hernan Abario. Umuwi, kinausap, tinawag. Pare, paki-confirm mo na lang kung meron parating or what. Alam niyo yung tatlong tao, normal na normal. Parang walang nangyayari sa kanila. At yung isang inchik, dalawa or tatlo, sabi sa akin, pare, yung inchik nga hindi takot eh. Sabi ko, bakit? Sabi niya, Michael Yang yan eh. Michael Yang yan and months. Pulong. Kami hingi na lang ng tulong sa inyo, tulong yan. Wala pong kakwenta, parang hindi po na, parang bang normal na normal lang. Na yung importation ay kay Mister Bidas, ang consignee ay Bicaba Trading. Your Honor, yun pong tatlong yun, nakuha po yun ng P D E A. Invited by the P D E A or arrested. It was only presented once sa Senate. Umamin sa Senate na kanya yung kargamento, gamit. Pinakiusapan siya ni Mister Ponichen. I'm sorry, Your Honor, wala pa akong copy. Nagaling po talaga ako sa Bucor. Nandoon po yan, nababasa po yan natin, mababasa at mababasa natin yan. And I can bring that document here. Napakalinaw ng tanong ng chairman ng Magic Blue Ribbon Committee, ah, ng Senate Blue Ribbon Committee.
Your Honor, inamin, may ebidensya, yung tatlo lang muna. Bakit nila winala hanggang ngayon? Anim na time po ako nagsasuffer sa kulungan. Ang tokha nga, double barrel, kunti lang na droga, kulong kaagad, patay kaagad. Nasaan itong tatlo? Si Mister Bidasto Cabral Barakil, Lagrimas Katipan, Emily Lukigan. Ang alam ko yung Intsik, pinakawalan din nila. Ano ang meron? At bakit po ako ang dinidikdik hanggang sa Bucor? Nakarating ako na nanghuli lang po ako ng illegal na droga. Wala akong nawala kahit katiting. Inorderan po ng judge na sunugin, sinunog, nandoon po ang testimonya ng mga P D E A. Kasama kong P D E A sa aking opisina sa Bureau of Customs. Kami po ang nanghuli. Ano po ang partikular na batas ang ibabayulit ko? Conspiracy to import? Or yun ang grand conspiracy na linisin ang pangalan ng First Family at si Michael Yang para pagsalitain pa ako at papirmahin na ang kasama doon sa importation na isang politiko na kalaban nila na hindi ako pumayag. Dahil sabi ko walang alam yan. Hanggang ngayon po, malinaw. Basahin ko man po ang testimonya ko hanggang ngayon. Magaling pa siguro po ang kunti kong memory card. Hindi ko po makakalimutan kung papaano ko sinakripisyohan yan. Ako ho, ikinulong. Buti na lang may Diyos. Pagdating po sa kulungan, may mga tumutulong sa akin. May mga lumalapit ho. Natestigo kung sino si Michael Yang, paano nasunog ang Bureau of Customs, paano pinatay ang empleyado ng mga taga-customs. Bakit ang daming releases during the time ng mga containers na nawawala hanggang ngayon hindi iniimbestigahan? Napakasakit po mga kagalang-galang na kongresista at sa iba pong mga resource speaker dito. Andito po ako, I am seeking for truth and justice. Nothing less, nothing more. Thank you, Your Honor.
This is Pilipinas Prime.